Paano magkarga ng yero kung mag-isa ka lang, no? Diskarte kung walang pahinante. Vlog natin ngayon mga kabubog. So ngayon nga mga kabubog ay kakarga tayo ng yero, no? Ah, may karga na to galing sa kabila. So wala tayong pahinante dahil uh, maulan, ano? Hindi, hindi muna tayo nagpa-duty. So inuutay-utay lang natin ikarga dahil hindi naman tayo nagmamadali. Ah, sulo-sulo tayo ngayon. So pakita ko sa inyo kung paano ko didiskartehan, no? Ah, una, so kinargahan ko na to sa kabila. So una, kinarga ko lang muna ng kinarga. Ah, abot hanggat abot ko. Ano? Hanggat abot ko. Kinamada ko, akyat baba. So yung sa gilid naman hanggat abot ko, ano? So eto ngayon mataas na. So paanong diskarte natin ngayon? So mamaya papakita ko sa inyo, no? Lalagyan natin ng hagdan dito. Tapos yung kamada niyan mga kabubog diretso, no, galing sa una. Pero ang gagawin natin diyan, ah hindi yung ito, ah, ipapatong dito, nakabalagbag, ano. Tapos ang kamada niyan, hindi na natin isasaga dito sa huli, ano. Hindi na natin isasaga dito. So hanggang dito lang siya ang kamada. Para dito maiiwan itong dulo na to. So pinakapatungan ito, pinakapatungan niya nung mga bubuhatin ko, no, para ikamada dyan. So magkakaroon ng space dito, hindi yan sasagad dyan. So ganun diskarte ko dyan, no, para dito ko kukunin sa hulihang ito yung ikakamada dyan pauna. So mamaya tingnan nyo kung ano itsura niyan. So ito na nga mga kabubog, ano, nilagyan natin ng hagdan dito sa kabilang gilid <laughs> dahil may kakarga pa tayo dito, no. So marami tayong hagdan dito, ano. Ah, meron din dito sa huli, no. Yan. Dahil ang kwanyan, dito ang daan, ito, dito ang daan. So pabalagbag ang kamada. Habang hinahakot ko, pabalagbag ko muna ilalagay. So pag marami na, saka ko ikakamada, no. Makikita nyo mamaya kung anong itsura niyan. Parang may space dito, no. So yan, may hagdan din tayo doon sa may kuan. Yun. Para kung gusto nating, kung ayaw nating umakyat sa itaas at mm, gusto nating ayusin doon sa kabila, ay may hagdan tayo. No? Mabilis tayo makaakyat. So yun ang kagandahan ng maraming hagdan. So wala akong cameraman ngayon eh, no. Ah, pakita ko na lang sa inyo mamaya kung anong itsura.
So ito na yung itsura niyan mga kabubog, ano, yan yung pangkamada, yung ikinarga ko. So ikakamada ko hanggang dyan lang papunta dito. So yung huling yan magiging bakante yan. Kaya nga ang ginagawa natin mga kabubog pagkasimula, ah, ito, itong siding na to nakababa, no, medyo sobra yan dyan. Para pagka tumaas, yan, hanggang dyan, hanggang dyan lang. Pagka ganyan nakataas, so babakantihin na natin yung itaas para pinakapatungan ng ikakarga, no? Para dito ikakamada. So parang merong pan dyan, space, no? Pinakapwesto nung kahit may katulong ka, ah, dyan ilalagay nung katulong mo o nung pahinante mo. O kung walang pahinante, ay dyan mo ilalagay, saka mo ikakamada, no? So hindi ka nagmamadali na agarin mo siya ng hagis. Hindi delikado kasi minsan hagis lang ng hagis, may posibilidad na ikaw ang mahagisan sa paa, no? Pero kung nakaganyan, so kahit matambakan ka, nandyan lang yan, no? Tsaka may kamada mo ng maganda. So yan ang diskarte natin, no? Pag walang pahinante. So maya pakita ko naman sa inyo ang itsura pagka naikamada na. So ito na yan mga kabubog ngayon, itsura niyan. Ayan, ay pinaka space siya dito. So ayan. So yun lang ang diskarte pag walang pag walang pahinante.